Hello guys! Guys, meron lang akong ipapakita. Nag-attend pala kami guys sa event dun sa Diwata Vloggers event nila guys. Marami silang pinapamigay na mga prize tsaka parapol guys. Ito guys, oh, ang dami na nakuha guys. Ito, isa, dalawa. Saka ito guys, oh, yan, ang bigat. Ito. Easy. Yan. Papakita ko sa inyo mamaya kung anong laman nito guys. Ang dami guys. Yan. Ang daming laman nito guys. Ang bigat ito. Yan. Nag-awarding si Diwata ng kanyang mga vlogger. Yan. Ito ang laman nito guys. Yan. Guys, oh. Hindi ko alam nga kung ano ito guys. Eh. Alam niyo pa ito guys. Parang sa milk tea ito yung nahalo ata ito guys. Tapos meron siyang volt. Yan ito guys. Charger ng sakalam. Wow, charger guys. Buksan natin mamaya kung maganda. Tapos, yan, may pang Java rice. Yan, Java rice. Paborito to ni Kulit, Java rice. Ayun guys, may Diwata, cassava, chips. Ayan o. Konti na lang kasi nagutom kami kanina. Kinain namin yung kalahati. Masarap siya guys. Tapos, ito guys oh. Panghalo din sa milk tea tsaka coffee. Pwede rin siya guys. Easy. Easy brand. Yan. Guys, ito wala na. Marami guys. Maraming laman. Ito naman itong isang bag namin guys. Ito guys. Yan. Wow, may sabon. Rejuve. Ito guys oh. Rejuve. Milky Lemon. Kay Wamonet. Wamonet guys. Si ang model si Wamonet. Si Whamos tsaka si Antoinette. Wamonet. Wow, may sabon. Yan, may pang Milky Lemon. Yan guys. Pang scrub, pang paputi daw to guys, pang paputi. Yun, ang daming Katinko. Ayan, Katinko. Ang cute ng Katinko guys. Ang cute. Tatlo. Tapos yung isang malaki. Bali, apat.
May baso din siya guys. Oh. Ang ganda ng baso. Pag nag-milk tea, pwede ito dito ihalo. Ito ang gagamitin natin. Ayan. Wala na. Ayan, guys. Ito ulit yung isa. Ano kaya to? Ono. Building people, building business. Wow! Gamot. Ayan. Ascorbic acid. Ultimacy. Ayan. Vitamins guys. Vitamins. Oh. May vitamins na tayo. Tapos, cola. Cola boss. Yan. Pampaputi din to guys. Puputi na tayo nito. Yan. Wow. May vitamins ulit guys. Oh. Grips. Ang dami. Kain ito doon guys kay Diwata. Pumunta kami sa event niya guys. Yan. Wala na ito guys. Ang dami. Yan. Papakita ko sa inyo guys. Ang dami niyang binigay. Tsaka ito guys, oh. Buksan natin. Ito maganda. Wow, yun guys, oh. Charger. Pangmalakasang charger. O, di ba guys? May charger na tayo guys. Ayan, may charger. Oh, yan oh, charger. Grabe init guys. Papawis na tayo nito guys sa nakuha natin. Ayan. Ayan guys, tatlo pala siya. Isa dito. Isang wire. Tapos tatlo pwede mag-charge. Yun guys, oh, tatlo. Ayan, di ba? Pangmalakasang charger. Ito guys, bolts. Ang ganda guys ng ano, lagayan. Lagayan pa lang. Pangmalakasan na. Ayan, di ba? Ayan, marami na tayo guys. Ayan, papakita ko sa inyo guys. Ating nakuha. Diba guys, ang dami. Ito, Easy Brand. Ayan, Easy Brand. Ayan. Kartonan guys. So, may Katinko. May nang Katinko. Yan ating charger. Pang Java rice. Pang sabon natin to guys para pumuti. O, diba sabo? Itong masarap guys. Oh. Pang Java rice.
Kaya guys, hanggang dito na lang guys. Salamat. Bye-bye. Ayun mga may guys, pasalamatan ko lang pala yung lemon na sabon, tapos ascorbic acid, charger na sakalam, charger ng pangmalakasan, tsaka yung Easy Brand na marami silang pinamigay para sa milk tea. Maraming salamat guys and God bless all. Thank you.